Isang gabi ng Pasko, may narinig na kaluskos sa bubungan ng isang tanod at ang kanyang pamilya, at nagduda silang isa itong tiktik. Sa kabila ng takot, naglakas loob siyang umakyat sa bubungan, ngunit wala siyang nakita kundi mga sanga ng puno. Makalipas ang ilang linggo, isang buntis ang nawala sa kanilang barangay at sa kanilang paghahanap natagpuan nila ang tiktik na kumakain sa babae. Sa kabila ng babala ng isang misteryosong matanda, ang tanod lang ang nakaligtas sa madilim na engkwentro, habang ang kanyang mga kasama ay natagpuang patay, iniwan ng tiktik na parang mga manikang wala ng buhay. May nakilala akong matandang lalaki na nagkwento sa akin ng isang karanasan niya noong kabataan pa niya. Ang sabi niya sa akin ay hindi pa niya ito naikukwento sa kahit na sino dahil sa takot na baka hindi siya paniwalaan. Pero dahil nalaman niya na may malubha siyang sakit at malapit na siyang bawian ng buhay, ay naisipan niyang sabihin ito sa akin. Noong kabataan daw niya ay isa siyang tanod sa barangay nila. May mga naririnig daw silang kwento noon tungkol sa isang nilalang na tinatawag na tiktik. Noong mga panahon na yon ay hindi pa raw uso ang mga aswang na yan. Kaya hindi nila alam kung ano ang tiktik at kung ano ang ginagawa nito. Nalaman lang nila na ito ay isang uri ng aswang na kumakain ng sanggol sa sinapupunan ng ina. Isang Pasko raw ay nagulat sila ng pamilya niya dahil may naririnig silang kaluskos sa bubungan ng bahay nila. Takot na takot daw ang mga kapatid niya at mga magulang dahil baka raw tiktik ang nasa bubungan nila. Pero siya ay nagtapang-tapangan at sinabing siya ang aakyat sa bubungan para tingnan kung ano ang kaluskos doon. Nagdala siya ng itak at saka umakyat sa bubungan nila. Pag-akyat daw niya ay wala naman siyang nakita. Tanging mga sanga lang ng puno na tumatama sa bubungan nila ang narinig niyang kaluskos. Nung gabing iyon ay may nakasalubong siyang matanda na hindi niya kilala. Nilapitan daw siya ng matanda at sinabihan na maging handa dahil darating na ang tiktik. Bago pa man daw siya makapagtanong ay umalis na agad yung matanda. Hindi siya mapalagay nung gabing iyon dahil naisip niya na baka hindi kaluskos ng mga sanga ang narinig nila sa bubungan. Baka totoong may tiktik nga roon. Ilang linggo ang lumipas ay may kumalat na balita na may buntis na babae ang nawawala sa barangay nila. Takot na takot daw ang mga tao noon.
Dahil baka nga tiktik ang kumuha sa buntis na babae. Nag-organisa sila ng paghahanap sa buntis na babae. Hinati nila ang barangay sa ilang parte at bawat grupo ay may nakatokang lugar na hahanapin. Yung grupo nila ay sa Kakahuyan na bahagi ng barangay naghahanap. Halos maghapon na raw sila sa Kakahuyan pero hindi nila makita yung buntis. Ang natagpuan lang nila ay yung damit nito na may mga mantsa ng dugo. Pauwi na sana sila dahil madilim na at wala naman silang natagpuan. Pero bigla silang nakarinig ng sigaw ng babae na humihingi ng tulong. Nagtakbuhan sila papunta sa pinanggagalingan ng sigaw. Doon nila nakita yung tiktik na tinutukoy ng matanda. Nakaupo ito sa isang malaking bato, yung mga mata niya parang nagliliyab sa dilim. May mahahabang kuko, parang mga espada, at nakasuksok sa tiyan niya ang isang tao na kinikilala nila na nawawalang buntis. Kinakain ng tiktik ang buntis habang nakatingin sa kanila at nakangiti. May mga nakasama siya na lumaban sa tiktik. Pero pinigilan niya ang mga ito. Sinabi niya na tumakbo na lang sila dahil hindi nila kaya ang tiktik. Pero hindi siya pinakinggan ng mga ito. Nagtakbuhan yung mga kasama niya papunta sa tiktik. Siya naman ay tumakbo palayo dahil natakot siya. Ramdam niya yung kaba sa dibdib niya, para bang may pumipigil sa hininga niya. Gusto niyang bumalik para tulungan yung mga kasama niya, pero nangingibabaw yung takot. Habang tumatakbo ay naririnig niya yung mga sigaw ng mga kasama niya. Isa-isa raw niyang naririnig yung mga boses ng mga ito hanggang sa wala na siyang marinig kundi yung tiktik na tinatawag siya. Nagising na lang siya sa ospital. Nakita niya yung kapitan nila at tinanong niya kung nasaan yung kaibigan niya na si Cardo. Ang sabi ng kapitan nila ay siya lang daw ang nakauwi. Lahat ng kasamahan niya ay pinatay ng tiktik. Yung mga katawan nila nagkalat sa lupa. Parang mga manika na iniwan lang. Hindi mo maalis sa isip yung itsura nila, nakakatakot talaga. Nalaman din niya na yung matanda na nagbigay ng babala sa kanya ay tatay pala ng tatay ng nawawalang buntis. Kaya pala alam nito na darating ang tiktik kasi may koneksyon siya sa mga biktima ng nilalang na ito. Hanggang sa pagtanda niya ay tanod pa rin siya sa barangay nila. Pero sa tuwing sasapit ang Pasko ay may takot pa rin sa puso niya na baka bumalik ang tiktik. Para bang may anino na laging sumusunod sa kanya. Hindi siya mapakali kahit na anong gawin niya.
Bago siya pumanaw ay sinabihan niya yung mga apo niya na maging handa kung sakaling bumalik ang tiktik. Sabi niya, huwag kayong magkumpiyansa. Kahit gaano pa kayo katapang, laging mag-ingat. Mas mahina sila, pero kapag hindi kayo handa, delikado pa rin. Huwag daw matakot sa mga ganong nilalang dahil mas mahina ang mga ito kesa sa tao. Ang kwento ay nagpapaalala na kahit gaano tayo katapang, dapat laging handa sa panganib na hindi natin nakikita. Maraming salamat sa pakikinig sa Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga kaluskos sa bubungan. Baka hindi lang sanga ng puno ang naririnig mo.